Hindi ako makapaniwala na ganito kalaki ang inabot ng coins ko. Dahil hindi ko naman akalain na ganun lang kaliit yun, pero ang laki pala ng amount. Kaya naman for today's video, samahan niyo ako dahil ipapapalit na natin to ng buo. At gusto ko rin po i-share sa inyo kasi ngayon po sa ating ekonomiya, oy, <laughs> sana all anong ekonomiya, need na need po natin ng coins. Natawa tuloy ako dito. Pero grabe no, ang bigat-bigat. Kaya naman dinaan ko na tong tigpipiso na 1,000 dito sa aming kapitbahay, which is kamag-anak ko lang din. Dinaan ko na kasi need nila sa tindahan ng piso-piso na worth of 1,000 pesos. And the same time, dadalhin ko pa ito yung ibang coins na more than 6,000, 16,000 sa General Luna or which is doon sa downtown. Kaya naman napaka-need talaga sa market ng barya. Kaya dito ko dinala siya dahil for sure papalitan talaga to. And which is kinontak na po rin ako ng person na grabe si ate na sabi niya, dalhin mo na lang dito sa akin eh. Dahil need na need ko talaga ng barya. Kaya naman nung binilang na namin, kaya nilagay ko na po siya sa plastic na dun sa may yellow para po hindi na po masyadong mahirap po pag bibilangin pa namin dun. Ang hirap naman kung isa-isahin ko pa dito bibilangin. Kaya naman excited rin ako today dahil yung aabutin nito ibabayad ko sa mga bill ng kuryente, tubig, and especially ipampo-Puregold ko or ipabibili ko ng grocery. Kaya naman nagbilang na si ate, umabot to ng 16,500. Imagine mo, sa nag-comment na sinabi sa akin ang pera ko daw ng barya daw is pang mahirap lang po. Lagi ko pong advice sa inyo po, grabe po, the best po pa mag-ipon ng barya kasi hindi nyo po akalain. Within 3 months po nakaipon ako ng ganun at sa ngayong panahon po kasi ang hirap ng kitaan dito bilang tour guide din ako sa Siargao. Napakahirap po ng kitaan kaya po malaking tulong to sa akin para pambili ng grocery, pambayad sa lahat. Kaya naman excited na ako at binilang ko na. Kaya paalis na rin kami papuntang Puregold bago naman dyan dahil yung friend ko palagi kong kasama, ang taga-video ko rin. Dumaan na kami dito sa Ice Coffee, bumili na rin kami para pagpalamig or the same time snack time, o di ba? And the same time bumili na rin ako ng gas. And napansin ko sa motor ko, sabi ko ipu-full tank ko na to. Sobrang duming-dumi ang motor ko kasi nga parang a month na hindi siya nalinisan. So kailangan ko nang linisan. Kaya naman dumaan ako dito at nagulat ako. Merong tao doon sa taas. <laughs> Nagulat ako dito sa taas talaga. Kala ko naghawak siya ng baril. Ano ba to, tutukhangin na ba ako? Uy, for the go. Murag tala. <laughs> Uy, nakakaloka. Grabe sa ano, salamat. Kaya naman, maraming salamat sa nag-enjoy sa aking content. At tuwang-tuwa talaga ako at the same time. Ayokong dumaan sa gabi dito kasi for sure, aatakihin ako dito at nilinisan na nga ang aking motor. Itong motor na to is regalo lang din po ito sa akin. Sana all may nagre-regalo, no? Grabe. So, nandito na kami sa Puregold. Sabi ko, dapat this year makapag-chupapi na talaga ako. Kasi hindi pwede po mag-take ng video sa loob ng grocery store. Kaya paglabas na namin, at tingnan nyo naman po ang resibo. Ang haba-haba at ang laki-laki. Wow, sana all may iba akong iniisip na ang laki-laki. Kaya naman hindi ko na sinakay sa motor ito, tinricycle ko, sobrang bigat. Which is nagbayad lang din naman ako ng $3 or 150 pesos mula sa downtown o sa bahay ko to Puregold. Sobrang affordable naman.
And then yun, salamat Carlo for helping me. Ayan, binuhat na po niya. Tuwang-tuwa rin ako at i-unboxing na natin. Oho, kasi ilalagay na po natin sa mga lagayan. Parang unang first all po talaga. Ubos po talaga ubos ang pera ko dito dahil sa grocery. Pag ako pumunta sa grocery store, lahat ng need ko or lahat ng gusto ko binibili ko na. Especially bumili na rin ako ng toothbrush kasi nga, tsaka mouthwash, baka sabihin nyo naman na, nene. So, ayan na po yung, ayan, naayos ko na po, nilagay ko na po dito lahat. At syempre, bumili na ako ng maraming toothbrush, Lizim, at mouthwash in the same time. Kaya baka sabihin na naman nini, nang didilaw ng ngipin mo. Wala kang hygiene. So, ayan, pasensya na po. And maraming salamat for watching. Thank you and mabuhay.